Guys, binuhat ko si Panda. Gagi, pinatulan tuloy. Sabi ko sa inyo, mag-rumble yan pag nandyan si Panda eh. Ay, lumaban yung mag-asawa. Gagi guys, yung ginawa ko kay Panda, ano, yung parang winasiwas. <laughs> Binuhat, nabuhat ko guys. Binuhat kong gano'n, para lang hindi magtagpo. Ay gagi, binusinahan ako na sa 911. Ha? Oh, tama na, tama na. Psst, sa! Tulong-tulong silang dalawa, oh, di ba? Ito mo. Tara, ano natin yun? Gagi itong dalawa na to. Ay, go. Hoy, kayong dalawa ah. Kasi anak niya yun eh. Peanut. Ito yun kung gaano kagaling tumawid ng ano. Takot na tuloy sila Potpot, nandun na. Hindi na mo. Parang nasa, ayun sila Potpot nandun no. Nasa van, sa 911. 119 na van. Tapang ni Peanut, lumabas yung tapang niya nung may katulong na eh. Nandiyan na si daw. Nandiyan na daw si Panda eh. Kamsuni, nandiyan ka pala? Hmm? Nandiyan ka pala? Hmm? <laughs> Siyempre magkakampihan sila mag-asawa. Ayun. Mama, miss you, miss you. <laughs> Guys, diba? Hindi mo na kailangan hulaan kung sino magulang nito guys eh. Kung sino yung nag-iingat sa kanya, oh, di ba? Kung si Bolt ang tatay niyan, siyempre si Bolt din ang kasama niya yung Panda. Sinugod eh. Nung una guys, buti napigilan ko pa nung una, nabitbit ko talaga si Panda, napaikot kong ganun. Nilipat ko sa kabilang side eh, nag-ano eh. Nag-dagger eh. Dagger pa out eh. Kasi may ipit si Snoopy, nabuhat ko siya, tas yun, hinabol naman ni Peanut si Potpot. Kaya yun nangyari. Namiss din si Panda si Pan eh. Si Snoop Dogg eh. Lumabas yung tapang ni ano eh, no? Lumabas yung tapang ni Lumabas na yung tapang. <laughs> Lumabas yung tapang ni Peanut nung nakita niya si ano, si Panda na lumalaban. Sabi niya, laban! Ano gusto mo? Ha? Ano gusto mo? Huh? Si Panda eh. Ba't di ka pumupunta sa amin? Kay tita ka muna. Sabi ko sa kanya kasi umuwi mo muna, Panda. Hinahanap ka na ni tita. Masunurin ka talaga eh, no? Masunurin ka talaga. Pinatsu. Oh. Oh.
Wala na akong ganun. Wala, hindi yun sila, ano, hindi yun si ma'am yung nasa 119 kanina na bus. Wala guys, mag-aaway nga. Si Panda talaga ayaw niya kay Potpot simula nung nanganak siya, kung inaaway niya. Kasi si Potpot kasi kinakaulan yung mga anak niya dati. <laughs> Kumbaga ganun yung naging issue. 안녕하십니까? 안녕하십니까? 안녕. Picture nyo. Kaya nga dapat masanay sila, oo. Kaya nga ganun, masanay na magkakasama. Ayun, harutan sila. Harutan sila. Oh, papa nyo. Cute na yo. Eh, kamsahamnida. Cute daw eh. Oh, seryoso na naman papa mo. Seryoso na naman papa mo. Guys, si Potpot nandun. Nandun sa center. Tara na, lakad na tayo. Di na buo ang Voltes 5. Happy family.